Ito mga kababayan, ingat po, tumaas ng labintatlong porsyento ang mga kaso ng rabies sa bansa ngayong taon. Ayon sa datos ng Department of Health, aabot sa isandaan at animnapu't siyam ang kabuuang bilang ng kaso ng rabies sa bansa mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Mataas kumpara sa isandaan at limampu sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ang Soccsksargen ang nakapagtala ng may pinakamaraming kaso na abot sa dalawampu't isa na sinundan ng Calabarzon at Bicol Region na may tig labing walong kaso. Ayon pa sa D O H, siyamnapu't dalawang porsyento ng mga nakagat ay mayroon ng uh, history ng kagat ng aso, habang anim na porsyento naman ang may history ng kagat ng pusa. At ang natitirang dalawang porsyento ay uh, mayroong history ng kagat mula sa ibang hayop. Ipinaalala rin ng uh, kagawaran na maaring mapigilan ang pagkalat ng rabies sa pamamagitan ng pagbabakuna sa mga hayop. Noong Abril, sinabi ni uh, Agriculture Secretary okay, Francisco Laurel Chur, uh, Junior na abot sa dalawampu't dalawang milyong aso at pusa ang nabakunahan kontra rabies at nangangailangan ito ng pondo na nagkakahalaga ng isandaan at sampung milyong piso. Suportado naman ni Health Secretary Ted Herbosa ang panawagang dagdag pondo para sa malawakang animal vaccination program.